Ilang taon ka na?
thirty-three.
Bata mo pa.
Dahil sa pag-gym eh.
Yan, ito na, bunga ng gym. L four, L five disc desiccation with posterior central paracentral disc protrusion. Identing the thecal sac. Pumutok sir yung ano mo sir. Disc protrusion, ayan oh, protrude. Pang! Sabog na sabog oh. Kita mo na to? Malalaman mo rin kasi.
Mm. Ah.
Kita mo, puro healthy oh.
Oo.
Healthy, healthy, healthy. Boom!
Oo nga.
Sabog oh. Malalaman pag healthy yung disc mo.
Oo.
Ayan oh, biglang, biglang yung isa sabog.
Saan po yung L four? Ano?
Yan, L four, L five. Ikinu-consider na rin yan kasi ang bilang dyan, itong bird, yung ano na yan oh.
Mm.
Yan oh.
Mm.
Puro healthy. Pagdating dito, pak! L four, L five. Ayan oh. Barbell. Alam mo pinaka the best mong gagawin para gumanda katawan mo? Push up. Push up at ano ka na lang muna. Mga dumbbells.
Mm.
Pero yung kagaya sa ano, pigaan, tapos
Ang nangyari kasi nung ano ko, nag-lift ako yung naka, ano, sa lower body, sa patalikod, tapos biglang parang may umano dito sa ano.
disc desiccation with herniation. Ayan, ang lalaki oh. Kitang-kita mo talaga kagad oh. Kahit hindi ka marunong, yan lang eh.
Mm.
Ano yung pinagkaiba nila?
Ayan, naipit yung nerve.
<laughs> Alam na alam mo eh.
Oo.
Di ba lumabas yung ano niya?
Oo.
Kaya yung makirot. Ito, ito, ito naman nasa shadow na to.
Oo.
Ito yun, idol.
Oo.
Yan. Ibig sabihin ng central protrusion, ito, dun tumama paloob.
Mm. Mm.
Yun ang ibig sabihin ng central protrusion. Ngayon, may desiccation din. Kasi dalawa to, L four, L five. Yan, dito. Ganitong, ganitong desiccation ito.
Mm.
Yan, oh.
Oo.
Ito, yung putok to. Yan, desiccation. Okay.
Bali, hindi naman siya constant eh. Nawala siya ng mga ilang taon. Tapos nitong September fourteen, nagbuhat kasi ako ng documents. Saka may tinulak akong medyo mabigat. Nung pagtulak ko, naramdaman ko parang umalog to.
Putok na kasi yan, sir.
Pag gaganon ko, parang umalog. Tapos ang ginawa ko, ginanon ko agad.
Hmm.
Tapos sumakit. Yun, pagka-uwi ko ng trabaho, di na ako makasakay ng jeep. Tapos, pagkahiga ko, di na ako makatayo kasi kahit anong posisyon, di ko mai, ano talaga, parang yung ugat yung, oh, may,
May short ka ga. Hmm, short ka. Na mag ano. Lumaki yung bu-, lumaki yan, idol. Yung dating naghihilom na, pumutok ulit yan.
mm,
Pag puwersa mo nung tinulak mo.
oo. Pagpuwersa ko, biglang umalog, master eh.
Puka rito.
Ano na una yung ginanon mo? Ano na una yung ginanon mo?
Ito, eh, kasi yun yung napapanood ko nga, sabi mo gaganon.
Yan ang ino, yan ang unang ginanon.
O, o ginanon ko.
Hindi, tapos sa kabila.
Tapos pag ganon ko, natakot na ako kasi, ay may naramdaman ako, di ko na sinundan ito. Kasi sumakit na to eh, parang gumanon yung ano eh, nerve eh.
Hmm. Tignan mo ako magaganon. Oh, higa kang patagilid. Higa kang patagilid, papunta dito sa akin. Tignan mo anong diferensya. The same lang din yun. Pag ganyan. Ganito rin ang ano ng position. Ganito rin. Hmm. Pag lumagotok to, sumakit, ibig sabihin mali ako.
Mm.
Okay? Nag-protrude oh. Bumukol pala idol ah.
Bumukol.
Oo, hawakan mo yung dyan ko. May kanal yan. O kahit ganunin ko, kanal.
Oo. Oo.
Di, pansinin mo yung mga ganun ko, kanal. Sa'yo, nawala yung kanal. Ibig sabihin yung protrude. Protrude yung ano mo.
Umusli.
Relax. Hmm. Narinig mo?
Oo.
Hmm. Sumakit?
Wala.
Wala. Oh. Ako ang tama. Hindi ikaw. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi ka patagil sa kabila pa. Kailangan kasi, timingin mo rin kung saan yung may, may, may ano.
Oo.
Pag dito masakit, dito, sabihin natin dito masakit. Ganun, oh.
Ay, hindi ba pag ganun, ginan, pag ganun yung hilis ko eh. Pag ganun yung ano ko, pag ganun.
Pag ganyan, oh.
Oo.
Huwag kasi pa ganyan. Huwag pa ganyan.
Oo.
Sa taas, papalo yun eh, sa taas.
Ah, parang,
Pag ganyan, oh.
ah, paila, pababa.
Para bang magaganon yung ano mo. Ayan, oh. Lalo sa'yo, protrude.
Mm.
Protrusion. Central protrusion. Dito ang ipit niya. Yung iba kasi sa desiccation, either pakanan, pakali, pakaliwa.
Mm. Mm.
Ganun ang ano. Sa protrusion, medyo i-, i-, parang ili-letter C mo yung katawan mo.
Ah.
Relax lang. Oh, tumunog.
Oo nga eh.
Sakit? Oh. Yaya ka. Nung nakaraan, ginanon mo, sumakit. Parang,
Nung, nung segundo agad na naramdaman kong parang umalog, parang humihiwalay yung balakang ko, gina, ginawa ko kaagad yun. Kala, baka maagapan pa.
dapat sa kabila ka pumitik.
Hindi ko po alam kung paano.
Dapa ka. Sombrero mo, ayusin mo muna. Idol, madadala ka na niyan mag weights weights niya. Push up ka na lang para gumanda yung katawan mo, ha?
Mm.
Push up, yan ang pampaganda ng katawan. Ito. Umangat eh, oh. Ito, parte na to, idol, oh.
Umangat.
Umangat siya.
Mababalik pa po yan, Master?
Hmm.
Kakaroon ka ng allergy, idol. Relax lang, ha.
Ah.
Relax lang. Relax lang.
Yeah.
Yan. Uy. Diyan ka lang, ha. Kaya, idol. Hakuna Matata.
Balakang.
Yan. Relax lang, ha. Okay, relax. Inhale. Exhale. Hmm, ganito yung mga ano mo. Hawakan mo. Hmm. Pag matutulog ka, kunyari kumikirot yung balakang mo.
Mm. Mm.
Yan. Tatlong piraso lang. Galing mo dinan mo. One. Two.
Check.
Parang ganito lang, oh.
Oo.
Uwi lang.
Ah, ganito. One. Two. Three. Yan. Ganyan yung mga exercise.
Pwedeng araw-araw gawin yan.
Oo! Ito safe to. Mapapansin mo, iniinat yung sa puwet mo.
Mm.
Diyan. Hindi ko inano, may allergy ka rito eh.
Mm.
Baka mamaya tamaan yung ano. Mainit kasi yun eh.
Di okay lang.
Baka mag allergy ka eh. Puka. Yan, tagilid muna.
Dose pa. twenty-eight lahat ng ano.
May possible pa kaya, Master, bumalik yung yung ano, hindi yung ano, yung sa buto, nakausli,
Oo! Oo, wala yung sakit na yan. Nakausli.
yung nagputrud, magkaka, ano ba yan, sa dating forma.
Tayo ka. Kapain mo ngayon yung sarili mo. Kapain mo yung mga linyada ng iyong ano. Kapain mo. Tingnan mo ngayon.
Dami pumunta.
Tingnan mo kung may nakausli.
Siyete lang yung inano sa akin eh.
Hmm. Kanal lang nga, oh, kagad oh.
Oo. Pero kanina di ba naka ano siya?
Nakita mo? <laughs> Di ba kanina may nakaangat? O ngayon, kapain mo ngayon. Hawakan mo ng ganun yung magmula rito, kapain mo yung kanal. Tingnan mo, may kanal lang oh. Narinig mo yung may tumunog na malakas na parang tug.
Oo.
Yun. Kasi mayroon tayong tinatawag na sanga nung ano eh. Ito.
Mm.
<laughs>
So yun ang ibig sabihin ng um umangat to.
Ay, siyempre, pagka nakalihis to, ito yan oh.
Mm.
Ito, idol. May joint din kasi yan. Ayan oh. Yung tinatawag na superior facet, tumutunog. So, pag yan na na-squeeze na ano, papantay na siya.
Mm.
Habang bata ka pa,
Mm.
naaagapan pa. Pero pagka matanda na kasi nagkakaroon ng degenerative change yun eh. Ang itsura ng ganito, oh. Pag nagkaroon ng degenerative change yan.
Mm.
Saan ba yun? Ah, dali ah. Yan oh.
Mm.
Parang arthritis sa facet joint. Yan oh. May mga ano rin yan. May mga malaking impact din sa balakang natin yan. Oh, lakad ka ngayon. Aron.
Okay naman, wala naman.
Okay naman.
Oo.
O yan, abot na.
Pero ito, medyo umano pa, pero kanina kasi di ko rin mababa yan.
Ngayon, mas malayo.
Oo, oo, mas okay na.
Okay? O, di okay na. Idol, tigilan mo muna yung kaka-barbell mo. Bigla sila sa pagbubuhat.
Mm.
Pagka nag-gym kayo, kailangan may spotter. Kahit pa paano, huwag kayong magsarili na ano, baka hindi rin mag-proportion yung muscle-muscle.
Chat daw si madam.
Okay?